Umabot na sa 103 ang bilang ng mga bayan at syudad na nagdeklara ng state of calamity dahil sa matinding tagtuyot na nararanasan sa bansa bunsod ng El Niño phenomenon. Ayon sa Task Force El Niño, umabot naman sa 3.94 billion pesos ang halaga ng pinsala ng matinding tagtuyot sa agrikultura sa mga apektadong lugar. Tiniyak naman ng ahensya na prioridad ng Marcos Administration ang water security o ang mapagkukunan ng tubig para may maayos pa ring irigasyon ng mga taniman sa bansa sa gitna ng matinding init ng panahon. Ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr., nananatiling sapat ang supply ng bigas kaya walang dapat ipag-alala ang mga Pilipino.
Well, kung pinag-uusapan natin ay bigas, sapat naman ang ating supply. Hindi kailangan mag-alala ang tao. Yung mga area, sa katotohanan, yung mga area na may patubig, tumaas pa yung ating naging ani, yung tons per hectare natin.